Ano ma'am nararamdaman mo? Sige, upo kayo doon.
Kasi may may bukol ako na opera.
May bukol ka.
Saan ka dahil? Dito? Baka related lang ba?
Hmm.
Kasi siya may bukol din.
Pare-pares kayo may bukol?
Bigla, biglaan silang nagkabukol.
Sige, tanggalin na natin.
Pero sa kanya, inopera sa kanya na.
Ano, opera na sa'yo?
Oo.
Sige.
Atras na ko dahil. Saan daw imong tiil niya? Atras mo.
Usog pa ako kayo.
Pero nga street ba imong tiil? Saan daw ko dito?
Oo. Tingnan niyo po ah. Galing na to sa kapwa ko manggagamot. Tawas, mga tawas.
Hindi.
Hindi, nagkuan na si, si kami.
Nagkano kami pang, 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 ano na, yung una, tapos pangalawa na.
Ano sabi?
Ano daw, yung, ano sabi?
Barang.
Barang.
O barang daw.
Barang. Tingnan natin. Pikit. Yan ang barang.
Sakit!
Ito naman, sakit doktor. Sakit doktor po yan ha. Doktor. Uh, uh, ay, sorry. Uh, uh.
Wala. Wala.
Wala. Wala rin ako makita yung engkanto rito. Wala, hindi na yung engkanto to. Hmm. Ma'am?
Wala.
Oh. Mm. Wala. O, ito yung barang.
Agoy, agoy, kasakit.
Kaya hindi.
Ay, hindi kaya, hindi kaya.
Hindi kaya. Dalawang kamay, dalawang kamay pababa.
Agay, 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 agay.
Dalawang kamay pababa. Rexum.
Agay.
Rexum jay. Puh!
Ay, sakit.
Hmm. Tatanggalin mo nilagay mo rito ha.
Ah, masakit.
Tatanggalin mo pala. Tatanggalin mo ha. Nagkakaintindihan. Baklasin mo lahat to ha. Ha? Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
Masakit, masakit.
Hmm, tanggalin mo pala ha. Arburin ko sa ito ha. Ha?
Masakit yan.
Aarburin ko. Sige, baklas, baklas. Masakit pala eh. Ba't kayo bira ng bira? Sige, sige. Alimatam. Puh!
Masakit, masakit.
Hmm, tatanggalin mo na ha. Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
Masakit.
Sige, grupo po ito sir ha.
Masakit. Masakit, masakit, masakit.
Grupo. Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Masakit.
Sige pa, kunti na lang. Tatanggalin mo to ha.
Masakit.
Tatanggalin mo pala. Ha? Tanggalin mo lahat yan ha. Nagkakaintindihan? Sumagot ka. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Masakit.
Sige pa.
Masakit.
Sige pa. Baklas. Saan ba yung bukol nito? Sige, sige, sige. O, kunti na lang. Okay na, okay na. Mulat ka nga, mulat, mulat. Guhit, guhit. Hindi mahaba. Kaliwa, no? Pikit.
Nga. Diretso lang, madam. Diretso ganyan. Yung banayad lang. Pantay na. Oh. Oh, you guwit, guwit, guwit. Pantay na po. Okay na. Yung tubig niya. Muli, ako ang Team Apo. Magandang gabi.